Mo na siya? Mo na ko ka meet up. Takuwak tiyan na na uy. What? Gwapa man sa picture ang akong ka meet up. Kanang mo naman naglaano uy. Siya ba na? Nakapula, naka short of black. Mao man siguro na. Tayo sa na ako ni. Mao jud yung ka meet up ba? Muli na lang siguro ko no?
Eh, kadugay ba to sa akong gipaabot oy? Kaniha ra man ko diri nagpaabot, adlawan na lang man ko oy. Eh, kainit na ani diri sa palibot. Asa naman to akong gipaabot ng tao oy? Murag maabtan siguro ko alas dose ani diri paabot. Nahubas na lang ning dagat diri oh. Puno maunta ni ganina. Wa na jud ni paaboto ning tao ni. Unya lang jud ka makita tikang tawhana ka. Di na ko hasula ani oy. Nawag ni siguro kung asa naman to akong palangga oy. Oh, hello. Asa naman taon ka oy?
Ala, dali lang kayo, dali lang kayo. Doon lang jud ko, doon lang jud ko. Hulatan ako dali.
Kaniha ba wala pa'y hayag diri, nahayagan na jud ko ba oh.
Sorry jud ko, eh, traffic mo kayo oy.
Grabe na pa jud ko sa pinakataas ng bukid.
<laughs> Sige na, doon lang ko, doon lang ko, traffic man gud. Sige, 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 sige.
Traffic ako diri, na traffic na pud ko diri ba? Asa naman ka?
Panamay. <laughs> Sige, sige, hapit na, hapit na. Sige na, nana ko, doon lang ko, doon lang ko. Sige, sige, bye, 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 bye.
Gutom na ko paabot nimo. Hmm.
Dako nga bato daw, asa man dako nga bato diri oy? Eh, asa man sa tago akong palangga oy? Eh, nakapula dito ba? Tawagan ako, bi. Hello, palangga. Ah, na, nana ko, nana ko. Ah, sige, sige, sige. Okay, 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 okay.
Mo na siya? Mo na ko ka meet up. Takuwak tiyan na na uy. Gwapa man sa picture ang akong ka meet up. Kanang mo naman naglaano uy. Siya ba na? Nakapula, naka short of black. Mao man siguro na. Tayo sa na ako ni. Mao jud yung ka meet up ba? Muli na lang siguro ko no?
Ay palangga, dali diri naara day ka diha, dali diri, dali. Dali ba?
Ikaw na to akong ka meet up no. Dali, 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 dul, dali, dul. Dul.
Eh, eh dili, sir.
Sa man imong dala? Sa man imong dala?
Labubo.
Ha?
Namaligya naman kog labubo, sir.
Namaligya rin kag labubo. Di ba ikaw akong ka-meet up?
Dili, dili, dili dito ko. Na, ni ano na ko ini, ihapit ko, abi na ko gitawag ko nimo baka mapalit ka.
Ay, dili, uy, na ako gipaabot na akong ka-meet up, uy.
Palitan nimo ko labubo, sir. Palitan nimo ni.
Diloy.
No? Tagano lang man eh, one five lang man eh, one five lang, one five.
Ay, dili ka meet up man ako gipangita diri. Di man ko palit ana.
Ay dili to ako, sir ay. Kaka.
Dili, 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 dili.
Ha? Palit palitan mo kay nimo ni.
Ay, dili ko mapalit ana. Kato ka meet up akong gusto.
Wala ko kabalo, sir, kasi mo kami top, sir.
Ikaw.
Dili oy, nabaligya lang ko labubo.
Ikaw lang. Ikaw magdakaito man ko, di ba?
Basig pareha lang mig ano, pareha lang mig sanina.
Ikaw to nang ingon, ik- ikaw lagi na.
Dili ko, sir, oy, mapalit ka dili. Kay wanton ako.
Dili ikaw.
Hmm, Pakala ko eh.
Dali.
Ay, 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 ay.
Dali, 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 dali.